Alam mo ba talaga ang hinahanap ng employer sa isang kandidato? Baka ito na lang ang kulang para matanggap ka. Una, tamang kwalipikasyon. Kahit magaling ka, kung hindi tugma ang job requirements sa skills mo, mahihirapan ka. Kaya siguraduhin mong malinaw itong nakalagay sa iyong resume. Pangalawa, adaptability at passion sa role. Bonus kung all-around ka. Employers value candidates na kayang mag-adjust at willing matuto sa bagong challenges. Pangatlo, social skills. Hindi lang sa trabaho nakikita to, kundi sa pakikitungo sa mga katrabaho. Gusto ng employers ng taong makakasama sa maayos at produktibong dynamic team. Kung sa tingin mo pasok ka sa mga hinahanap ng employers, baka nasa Blueshirt mobile app na ang susunod mong trabaho. Kaya mag-apply na! Register ka lang sa link sa nasa caption o isend ang updated resume sa crisna@blueshirt.work. Blueshirt Fast Facts. Trabaho, mas napapadali!